Muna po niya masudan karon. Wild ampalaya. O, kinsa may naka tilaw na ani. Muni ang ampalaya sa bukid. Wild ampalaya. Dahon ra ni amo ang salaron mo ni amo ang sudan pamahaw, guys. So ato ning kutloon kay ato aning laphawan, salaron, butangan og lamas. Ano mo ang sudan karon, guys. Ang bunga ani, wala ni siya bunga, pero ang bunga ani makaon pod siya. Gagmay siya nga lingin pero wala ni siya bunga, dahon ra ang makuha ani. Kutloon ra ni siya, laphawan, human, patuloon, lamasan, butangag suka, asin, bitsin, na daog na. Pares dayon og bahaw, guys. Daog na ang pamahaw. So nindot pud ni siya kanon katong naay mga diabetic. Kay usa pud ni siya nga makatabang ug paus-us sa inyong sugar. Kay pait man ni siya. Pero kung malaphawan na ni siya, patuloon din timplahan, dili na kay siya ingon nga pait. Naamay mo ang matagamtaman nga pait, pero kuan ra mo tigbabaw pud ang kapait ug ang kalami sa salad ani nga dahon sa ampalaya. So dito ra ni siya makuha sa kasagbutan. Kasagbutan na ni siya makuha. Inyo ra ning matumban ba maagian, pero ano nyo wa siguro mo kabalo nga makaon ni siya. Kung sa bukid pa ni laag nga ampalaya. Wild nga ampalaya, paliya, paliya nga laag ba? Laaw nga ampalaya. So mao ning amo ang sudan karong buntaga, guys. So sa laro na mo ning dahon karon. So kung naay bunga, pwede po ni siya i kuan, isagol siya. Sagol ra ni siya og laphaw, timpla. Kay ang kuan ani niya, ang iyahang bunga gagmay ni siya. Kani siya wala ni siya bunga, linghod pa ni siya nga dahon kuha, guys.
Unsa tong mga taas dag sugar kani mo kan-an ninyo. Salad nga laag laaw nga ampalaya o wild ampalaya. Kay usa ni makatabang makaus-us sa inyong sugar. So kami mao ni among sudan pamahaw. Mo sa ning tabang kutlo ning dahon ani. Medyo kuti baya ang pagkuan pag kuha sa mga dahon, pero malingaw ra man pud ka. Human man pud ka kadugayan. Pero mo lang taon daghan kay siya nga dahon, pero inig ka luto ani gamay na lang kayo kay mukuyos man gud ni siya. Kuyos. Kuyos ni iyang dahon. So mo ni among sudan karon. Salad nga ampalaya, dahon, wild ampalaya. Dayon parisan og bulad, piniritong bulad. So mora gini mong matiti karong buntaga nga masud-an diri sa bukid. Makagana ni siya kaon, guys. Dili man na siya ingon nga pait kaayo kay imo man ang lapawan din imong pug-on ba patulo. Ana na nimo siya timplahan, hugasan. Hugasan nimo kadaghan dayon imuhang pug-on. Ana na nimo timplahan. So mo ni katong mga taga sugar, mo ni pangkuanan ninyo na aragi labay-labayan na ninyo ni nasa kasagbutan. Dili na ni siya angay pa ninyo ikuan buhion itanom. Pangitaon na ni ninyo sa kasagbutan. Naara na diha inyong labay-labay ang makatambal, makatabang nato. Kay kuan ni siya. Turok ra na anang kalibunan ng kasagbutan. So, dihan lang mo manguha, nara diha ang inyong kuan. Dugang makatabang sa inyong taas nga sugar. Ang uban ani kay gisahon, parisag itlog or kuan kanang sagulag itlog gisahon. Lami pud kayo ni uban sagol sa sabaw. Daghang makuan ani magamit nga klase nga recipe. Depende ra sa diskarte.
Dara, mo na ning lapawan, guys. So, mo ning update nga video na karong buntaga, mo ning mong sudan. Wild ampalaya o laag nga palaya. So, good morning. Thank you for watching. God bless.